Bago ako napunta sa pagbabawi, talagang marami siyang dinaan ng pagsubok sa akin na hanggang siya pa yung bumitaw sa eklesiya. Sa habag ng Panginoon talaga, pinapakita sa atin ng Panginoon na may panahon ng lahat ng bagay.
Right.
Diba? Kailangan natin magtamasa.
Amen.
Amen.
Napakasarap ng tamasahin yung katagumpayan pag ito ay ating pinaghihirapan.
Right.
Amen.
Ganon din sa pag natin sa Panginoon, di ba?
Amen. Wow.
Kasi pag natapos natin yung ating journey, yung ating pag-ano sa Panginoon, di ba? Yung katamasahan na nandun tayo sa inaasam natin na kaginhawahan. Di ba? Minsan sa akin, yung sitwasyon ko dati, di ba? Pag meron akong mga pinagdadaan ng pagsubok, gawa ko ng gawa ng solusyon sa sarili ko lang. Hanggang sa sumakit na yung ulo ko, hindi ko talaga yung <laughs> makuha ng solusyon. Pero pag tumawag ka sa Panginoon, di ba? Nung sa may pagbabawi na ako, halimbawa, meron akong ginawang kasalanan, at hindi mo kausapin.
Amen. Wow, Jesus.
Yun ang ibubulong sa akin ni Lord. Kausapin mo, magpakumbaba ka, sabihin mo ng maayos.